Yan mga kapitbahay, ito tayo. <laughs> Naplatan si kapitbahay ninyo. Kaya ayan, operasyon vulcanize. Oh, talaga naman, napakapalad na araw. Isimula tayo magtrabaho. At ito na nga, papunta kami ngayon sa Muñoz dahil tumawag yung ating kliyente, si Kuya Manny Mendoza. Malapit na kami madisgrasya kung sa roll up dahil bigla daw nalaglag. At ito na nga mga kapitbahay, nakaakyat na kami sa kisame. Ayan, sisilipin namin yung ano yung naging problema kung bakit nahulog yung malaking roll up na ito. Ayun, nakita din. Laglag, sibak, tanggal yung chain block mga kapitbahay. Kaya ayan, samahan nyo ako kung paano natin to i-repair ngayon mga kapitbahay. Yan mga kapitbahay, kaya siya nahulog. Ayan, natanggal yung kadena, tumalon dun sa kanyang sprocket. Kaya ito, masyado pagkasipat-sipat ko mga kapitbahay, para magkaroon tayo ng panibagong content sa ating YouTube. Minabuti ko na i-video ito para makita nyo kung paano natin ginawa at paano natin tatapusin ang repair na ito. Napalaban talaga ang inyong mga kapitbahay. Talaga namang tinrabaho ko ng maayos tong gawain na ito dahil for safety purposes. Dahil may mga taong gumagamit at dumadaan sa ilalim niya. Eh kung biglang nahulog yung panel na yon, tapos may tinamaang tao, naku po, patay, pisak. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari, sigurado disgrasya ang kinalabasan. Kaya hinuhusayan nating mabuti at maiayos, at ako na din talaga ang gumawa para makita ko yung safety niya. Sa pagkakataong ito mga kapitbahay ay hinuhusayan po natin yung ating pagtatrabaho, yung ating pagwe-welding. Dahil yan yung naging diferensya, natanggal yung welding niya dati. Kaya nasibak at nalaglag yung kanyang chain block. Mula ibabaw hanggang overhead, talagang ginagawa natin yan, tinitira natin yan dahil nakita ko kung saan siya mahina. Kaya dinadagdagan ko ng mga welding. Yan, malapit na tayong matapos mga kapitbahay dahil final part na yan ng wini-welding ko. Ayan na, hatak na mga kapitbahay. Sa parte na ito ay medyo naikabit na natin yung ano, yung chain block. Kaya nag-testing muna ako kung saan ba siya magkakaroon ng diferensya at kung bakit siya nalaglag, kung bakit siya na ipit, paano natanggal yung motor niya. Kwento mga kapitbahay. Kagabi kasi nag-text yung ating kliyente. Sabi niya, Charlie, nalaglag daw yung roll up dun sa Muñoz, sa commercial building natin. Kaya ang sagot ko, eh, sige po kako kuya, at bukas eh gagawain na natin, gagawin na namin kaagad. Instead na papasyalan ko lang, eh diretso gawa na po ang gagawin natin para maaksyonan yung problema ng ating mga customer.
Alam nyo mga kapitbahay, meron din pala talagang mga customer na palakasan system eh. Yung customer natin na to talagang malakas lang sa akin eh. Kung iba lang eh talaga namang medyo schedule pa po yan mga kuya, mga sir. Ganyan po ang ating magiging sagot. Bagamat kaibigan natin at matagal na nating kliyente, since 2010 pa kliyente na natin yung may-ari nito. At ngayon meron kaming nilulutong project. Baka may matuloy yung ating project dito sa Pulilan. Habang nagwe-welding ang inyong kapitbahay, palambing naman dyan mga kapitbahay. Pag gusto nyo ng mga ganitong klaseng video at content mga kapitbahay, pa-comment na lang po. At welcome din po sa mga basher. Sasagutin ko po kung ano po yung mga gusto nyong itanong at gusto nyong malaman. Meron na rin tayong mga basher eh. Actually, mga kaibigan natin yung mga yon. Bawal tayo makipag-away mga kapitbahay dahil tayo po ay mapalakaibigan. Gahanap tayo ng mga kaibigan natin at yan ang iniipon natin. Kaya pahit na lang po mga kapitbahay yung like, subscribe at pakishare na rin. At makita nyo mga kapitbahay, yung tingnan nyo, pawis na pawis na ang inyong kapitbahay dyan. Talagang basang-basa na ng pawis. Kaya kung nais nyo magpatrabaho sa amin, eh, message nyo lang po ako dahil napakadami po ng video na nakapost ang aking number dyan, pati yung aking Facebook. Yan, sige, welding lang ng welding mga kapitbahay. Hindi ko alam kung bakit ako sinipag sa trabaho na ito at hindi ko din alam kung bakit ako ang gumawa ng trabaho na ito. Basta ang gusto ko lang talaga kasi ma-actionan yung problema ng ating mga customer. At gusto ko ding makita kung paano ko siya gagawain ng maayos. Dahil dati tinuturo ko lang siya sa mga tao ko. Eh, ito hindi na talaga ako napakali dahil ako na talaga ang gumawa. Wala yung ating ibang tauhan eh. Actually, dalawa lang kami ni Aldrin na gumawa dito. Tingnan nyo naman, may sakripisyo talaga ang ginawa natin dito para lang sa safety purposes ng project. Whew, nakababa din sa ilalim ng kesame. Nandun kami kapitbahay sa ibabaw ng kesame na yun, doon kami nag-repair kanina. At ayan na nga po si Aldrin. Dahil pagod na ang inyong kapitbahay, siya naman to the next move. At ito na nga mga kapitbahay, nayari na natin yung project na roll up repair. Salamat mga kapitbahay, kita-kita po tayo sa susunod na video. At pasubaybayan na lang po, huwag kalilimutan mag-like and share mga kapitbahay.